Ito po ang sulat niya. Dear Chiki, ako si Rolly, fifty years old at single. Umiikot ang buhay ko sa pag-aalaga sa nanay kong may edad na at sakitin. Tumigil ako sa pagtatrabaho noong twenty twenty-one at hindi ko na nagawang mag-asawa dahil sa responsibilidad na ito. Bunso ako sa limang magkakapatid pero ni isa sa kanila ay walang tumutulong sa pag-aalaga sa nanay at tatay namin. Papaano ko ba hihingin ang suporta ng aking mga kapatid para magkusa din silang alagaan ang aming magulang? Nagmamahal, Rolly Feller. Rolly Felier, maraming salamat sa iyong sulat. Tanong ko itong dalawang kasama ko, Maui at um, Dims. Nung pinapanood ninyo or na pinapakinggan ang storya ni Rolly, ano yung tumatak sa inyo?
Yung pagmamahal din na binibigay niya sa kanyang magulang.
Mm-hmm. Mm-mm.
Kasi parang para sa akin, ako yun ako lang kasi maserbisyo din akong tao and na-mention ko na rin dati mama na parang feeling ko rin, utang ko yung buhay ko sa aking mga magulang.
Mm. Mm.
So, ako yung tipong tao na gagawin ko lahat para sa inyo because nabigay niyo sa akin itong buhay na 'to that I'm very grateful for.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
Yun lang yung nasa isip ko sa ngayon, ma'am.
So parang proud ka kay Rolly. Eh paano yung needs niya?
Mm.
Ako naman
Sabi niya, meron siyang mga, yun na nga, hindi na siya nakapag-asawa, fifty years old and single, at hindi na niya maaasikaso yung sarili niya.
Mm. Ako siguro, mommy, dahil si Mau, ah, she's coming from a place na bilang anak, ako naman bilang magulang.
Mm. Mm.
Mm.
Siguro parang ngayon, one of the biggest talaga realizations namin na mag-asawa ay yung buhay ng mga anak natin ay hindi atin. At least personally, per, ah, personally sa amin, ang iniisip ko palagi, ayokong magkaroon ng maobligahan ng mga anak kong alagain kaming mag-asawa.
Mm.
Kaya ngayon pa lang, pinaplano na namin na paano ba kami magiging healthy ni Boyet?
Mm.
Kung ano man ang mangyari sa aming dalawa, anong plano?
Mm-hmm.
Kasi gusto ko ang mga anak namin ay magkaroon ng sarili nilang buhay. Kaya si Cal, eighteen pa lang, pinaalis
Oo.
Mm.
talaga namin yan sa bahay because we want her to have a life of her own.
Mm-hmm.
At kung babalik siya at aalagaan niya kami, maganda. Pero
Mm.
Mm.
kung hindi, hindi ko rin yun iti-take against, uh, her
Iobliga.
Mm.
na hindi niya kami aalagaan.
Mm-hmm.
Pero nung kay Rolly kasi, bilib ako sa kanya kasi dedikasyon yun at sacrifice.
Oo.
Kasi kung marami kayong magkakapatid, kung isa ka lang, maintindihan ko ah, na walang ibang magtutulong.
Mm-hmm.
Pero kung may mga kapatid, may mga tinatawag tayong naglilipat si nanay or si tatay na parang iba-ibang mga tahanan.
Yes.
Mm-hmm.
Mm, umiikot.
Kunwari, this time ako naman, umiikot yung magulang.
Mm.
Mm.
At marami akong kilalang gano'n na nag-work talaga. And maganda rin because yung magulang or yung lolo, lola, kung meron man silang mga apo, naiikutan nila yung pamilya.
Yes.
Mm, mm.
Kasi I think unfair yun kung mag-isa lang siyang nag-aalaga sa magulang niya, kung meron pang ibang pwedeng mag-alaga.
Mm. Mm. So, ang naririnig ko, ikaw medyo pa- bago ang pananaw mo bilang magulang, no? Na gusto mo talagang uh, akuhin para sa sarili mo yung pag-aalaga ninyo ng kayong mag-asawa.
Kay Maui, very traditional at very talagang yan ang ano, resonant or talagang na naiintindihan at nakaka-relate ang mga Pinoy, di ba? Na tayo talaga mag-aalaga sa ating mga magulang.
Mm.
Para kay Rolly naman, dahil siya sumulat, dahil meron siyang apat na kapatid pa na feeling niya ay hindi rin na, nakaka...
Tul
Well, oo, kulang yung ambag sa pagtulong sa mga uh, sa kanyang mga magulang.
Mm.
Una-una, Rolly, sa tingin ko, kausapin mo talaga. Kasi baka hindi nila alam na naghihirap ka na.
Hmm.
Sabi nga, may kasabihan, you cannot fill from an empty cup.
Yes.
So ikaw yun. Ikaw yung bigay ng bigay sa nanay mo. Pero paano kung nauubos ka na? Dadating din ang araw na hindi ka na magiging uh, as uh, efficient. Yung pagtulong mo sa nanay mo, baka hindi na rin kasing igi or kasing ganda kasi naubos ka na. At uh, wala ka na ring energy, wala kang motivation, wala kang minamahal.
Mm.
Kung alam ng mga kapatid mo yan, baka maintindihan nila na meron din sila dapat ambag. Kasi baka ang feeling lang nila, okay na. Okay na si Rolly. Kaya nga siya single.
Mm.
Kasi siya ang talagang dapat mag-aalaga sa nanay.
Yeah.
Pero kung ipaliwanag mo sa kanila na meron ka ring mga pangangailangan, sa tingin ko ay makikinig naman sila dahil ang tinutulungan na nila sa panahon na yon ay hindi lang si nanay, kundi ikaw na rin. At yan naman ang uh, uh, mga uh, pagmamahal ng kapatid na dudulugan mo.
Mm.
Rolly, kausapin mo ang iyong mga kapatid.
Okey.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.